Kape, so nilagay ko na siya sa ganito. This is Ice Cold Collagen Coffee. Ang ingay ng aso ko kanina, sana hindi siya mag-ingay. So, yung kakainin ko today is Ilocano food. Meron akong ham. Meron din akong seaweed chicken. Hindi to Ilocano <laughs> food. Kaya lang wala kasi akong isda. Tapos meron akong DIY pansit canton. Gusto ko kasing kumain ng pansit canton. Kaya lang wala kasi kami pansit canton. So, yung ginawa ko, ano to, yung noodles na may sabaw. Tapos ginawa ko siyang dry noodles like this. Lucky, quiet! Okay, nana ko nga aso, tagarin ko. Lucky! Just. Pwede na ba? Ay na, apo, mangperdi talaga ti vlog daytoy nga aso. Lucky, keep quiet. Mabibisin na pa ito. Wait lang, guys, ha. Ulitin ko na lang yung introduction ko. Take two.